Sobrang inasikaso ko paaralang yan. Ang hirap sa mga Indio. Kung mo nakapag-aral ng kaunti, akala mo matalino na.
Exit naman ni Tiburcio.
Lahat sila'y magwawakas na gaya ng nararapat sa kanila. Buhay pa man ay pinaparusahan ng mga ganyang ulupong. At ang mapagpanggap ay nangangamatay at nabubulok sa bilangguan, na wala man na sapin upang hiwalayan ang kanyang bangkay katulad ni. Wala kang karapatang alipustahin ang alaala ng aking ama!
Ginoong Ibarra! Mas mabigat ang kasalanan! Ginoong Ibarra! Mas mabigat ang kasalanan sa Diyos ang iyong gagawin!
Hindi ba't mas mabigat ang kasalanan ginawa niya? Ang alipustahin ang alaala ng aking ama?
Ala, <laughs> Tiburcio.